Nananawagan si Senador Christopher Bong Go na dapat bigyan ng paggalang ng Senado at Kamara si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung sakaling dumalo ang dating Pangulo sa pagdinig kaugnay sa resolusyon na humihimok sa Administrasyong Marcos na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa war on drugs. Ayon kay Go, hindi pa nito natatalakay ang resolusyon kaugnay sa ICC sa dating Pangulo, ngunit sinabi niyang nakikipag-ugnayan na siya sa legal team ni Duterte. Nang tanungin kung dadalo si Duterte sa mga pagdinig sa Kamara at sa Senado, sinabi ni Go na depende na lamang ito sa dating punong ehekutibo at handa naman aniya ang nakakatandang Duterte na magsalita ukol sa naturang issue. Magugunita nga nagsilbi si Go bilang special assistant ni Duterte noong nasa Malacanang pa ang senador.
Bigay natin sa kanyang what is due to our former president na nagtrabaho po para sa ating bayan. Kaya sabi ko, Pilipino po ang dapat humusga sa kanya. Hindi po banyaga.
Samantala, kinatigan naman ni Go si Senador Ronald Bato de la Rosa bilang kapartido at kasamahan sa Senado. Naniniwala si Go na ginagampanan lamang ni De La Rosa ang kanyang tungkulin bilang dating hepe ng pambansang pulisya noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sinusuportahan po namin si Senator Bato bilang kapartido at kasamahan sa Senado. Dahil naniniwala po ako na ginampanan lang po ni Senator Bato de la Rosa ang kanyang tungkulin bilang Chief PNP noong panahon ni dating Pangulong Duterte. He was handpicked by the former president when he assumed office last 2016. Ginawa ni Bato ang lahat ang kanyang makakaya at kayo na po humusga. Gaya ng sinabi ko, Pilipino po ang dapat humusga.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.